Yan guys, nagsandok na po si Bossing. Wow!
Picks up two of these bundles at once and, with great difficulty, carries them back to her village.
Ano, masarap na?
Next,
Hello po! Good morning po sa inyong lahat. May mga dumating pong subscriber sa kanatatay po. Ay meron po kaming kaunting alimango dito ay ibibigay po natin.
Tao po!
Ay! <laughs> Ako bigla!
Kamusta na?
Ay, ito po ibibigay ko sa inyo.
Ay, Diyos ko! Ang dami naman!
Pakaunti nga po. Ay, hindi ko alam na pala.
Nasaan ba kayo kagabi?
Nasa Nakar po. Ah, dito po si Ma'am Hilda. Ay, pasok po kayo!
Hindi, okay lang.
Oh, bless ka, bless.
Mamaya, aalis ba kayo?
Ay, mamaya po. Birthday po ni tatay.
Ay, birthday niya.
Ay, pasok po kayo.
Hindi na.
Nandito po si Kabeli. Yan. Kumusta po? Kasama mo po si ano ah?
Si Mrs. Hindi. <laughs> Busy po si Mrs.
Ay, kakaunti po itong alimango.
Binigyan tayo.
Kayo po.
Pasensya na po't kakaunti. Kung alam kong padating kayo ay sana ay hindi ko na ibenta yung...
Oo, hindi namin na, hindi, kasi napaka ano ng schedule namin. Nung isang araw nasa Boracay, pag uwi, punta naman dito. Kaya ayun. Han! Ay, kapatid ko po.
Ah, kapatid mo po. Hello po.
Ate Nel's Vlog, meron siyang vlog. Sige, ano oras kayo aalis?
Baka po mamaya after lunch.
Ah, o sige. Aalis din kami ng after lunch.
Ay, kayo po. Ah,
Ipasyal lang namin sa ano mga to.
tabing dagat.
Parang taga dito ako, ano, pasyal ko lang kayo.
<laughs>
<laughs> Tara! Tayo na ko. Balik kami.
Thank you.
Hello po. <laughs> Bossing, ilagay mo na nga ito doon ah. Sa bayong.
Maulan, ano?
Oo nga po. Buti nga't ngayon ay hindi na
Di ka na nagbalik. Na-late ka.
Ay, kami, kinao ko nga po yan ay nag-birthday nga po ngayon ni tatay niya.
Oo. Magluluto kayo doon.
Hindi, ngayon pula ah.
Oo.
Kailan birthday.
<laughs>
Magandang umaga po.
Thank you ah.
Opo, nagyaya sila ng tabing dagat ate.
May nga po na umuulan.
Opo, kahapon maghapon ng ulan.
Sunog naman yung wire
Nandito na po kami sa tabing aplaya.
Ata! Hawakan mo muna sa kanila yan. May namumukot! May namumukot!
Malia! Nandito na po kami sa tabing dagat. Hello, Malia.
Ay, pagmura lang.
Si Luli po bumalik muna sa bahay. At lobat po yung ano. Magcha-charge muna. Ah.
Nakatingin lang siya.
<laughs> May namukot eh.
Eh, doon daw ang huli, tigi. Oh, may nagpipiknik na. Ano, madaming huli siya. Ano, sabi tigi. Sabi may tigi. Hi! Hi! Ay, hindi na Nangingilala.
Ah, nangingilala. Hindi. <laughs> Nag-iyak na tuloy. <laughs> Aba si Ate Angel. Ate Angel!
Ate Angel!
Si Ate Angel!
Nalubat! Angel!
So, nandun pa sila.
Hindi na namin si Luloy.
Ginaon po si Luloy at mag-charge daw muna. Ganda naman ni Ate Angel. Mag-hi ka sa vlog ko. Hi! Hello po!
Baba nga, siguro.
Nakarating sa Infanta si Ate Angel. Wala ang Ate Milot. Nasa Zambales. Nakakaintindi ka ng Tagalog? Tao po. Bait naman ni Ate Angel. Magalang. Nangingino po.
Oy, narandun siya kasama ko. Doon, naka-jacket at kita ang
Ilan taon ka na? 10. 10?
Nagulungan ng malaki.
Nakapagdagat po kami ngayon at tumila po ang ulan.
Bayan na.
Oh, madumi, madumi.
Bumili, huwag at mama po.
Ah.
Pero umandar yung sasakyan.
Pinagbigyan.
Lubat.
Oh, buti na lang na ano, no, kaagad.
Nagtawag na po kay Han. Indasel!
Eh, ako yung parang wala yata ako. Ah, ayos.
<laughs> Patingin nga po ng inyong
Eh, makuha.
masarap po yung tutuyoy.
May kay kami rito.
Tsaka paprito. Maloy, baka kayo madala. Ang alon.
Wag po! Ano? Abay, wag mo kulit na kami, hindi!
Ano?
Kuya! Ako po eh!
Ano ka no? Papanood ko na lang ate. Ito lang point mo.
<laughs>
Wala, ito lang point mo. Ah!
Yan po si Makoy, maganda ang upo. <laughs> Tuwan-tuwa po si Angel. Nagbasa na. Tuwan-tuwa po.
Sa Boracay, Diyos ko.
Makakatakot naman din siya lagi. Pagkatay na, sige, ikaw
Oh, laki ng ano. Oh, no. Ay, mala.
Shane! Shane! Magkano sa may gulong?
Wala ka.
Ah, tara kaya ate.
Wala si Leo. Akala ko yung mamili.
Ano?
Galing yan.
Kaya na po si Bossing.
Doon o dito lang yan?
Ito po yung mga puno ng ago. Pero yung mga lumang kwan, lumalabas lang po pagka yung naubay.
Okay na ba? Okay na? Hindi. Baka hindi na kami makauwi.
Kailangan karga.
Oh. Naisama ba si ano?
Yes, nakatama!
Kuya ko?
Ah, parang na po sila,
Ah.
Ano sasakyan nila?
Parang na.
Ah. Ay, ano, charge pa, Bossing.
Pinasa, tulong.
Wala daw pala sa kanilang ano, dagat. Malayo yata.
Ganito ko ano.
Ay, gawa ng buhangin.
Hindi, buhangin, madumi talaga pati.
Ah.
Oh. Madaming layak.
Daming layak. Yan, mga damo.
Mga puno, dahon. Galing agos na.
Ah. Nandito na rin po si Nakabeli. <laughs> Hello po.
Baloy!
Biyaman lang pa.
Baloy!
Anak! Maloy!
Baloy!
Kayo! Dali, dali ka tayo.
Ate kayo, Han!
Ate, uya, halika!
Bye!
Yeah, singit na kayo na singit at kasya kayo.
Pwede ka.
Kita naman kami niya, Buti. Baka naman pala.
Eh, hanggang doon lang ah.
Ang galing.
Baka naman kinukuha ng sarili niya.
Okay na. Baka may mga bata natin. Ako ito nakatingin. Ay, kami na sagay.
Maganda po ang upo nila. Pinagbigyan po ng panahon na hindi umulan. Ng mga nakaraang araw po yan, lagi pong maulan. Ay, buti po. Ngayon ay ano, wala nang ulan. Busing, picture up kita. Tingin ka dito. Busing. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3. Ayan po, kami paalis na.
Makapagpainit.
Nakatulog na si Malia. At si Shane po ay naglangoy na, basa na.
Para ayaw pa namin.
Saka si Maloy. <laughs> Nag-enjoy po si Angel sa paglalangoy. Parang ayaw pang umahon.
Ito ay tatay.
Pero kay Taray, wala na rin.
Nandito na po kami. Nagpipiling po si Bossing ng saging na saba. Magluluto daw po kami ng binagkat. Magluluto po tayo ng pangmerienda. Binagkat.
Aray.
Ayan po, at ito na yung mga saging na babagkatin namin. Nahinog na.
Kipulay na.
Nahinog na po. Panlaga na yan, Bossing ay.
Dati banana king pala ito.
<laughs> Pag kami po nagbabagkat ng saging ay hilaw talaga. Ay ngayon po ay nahinog na itong saging. Wala ba tayo ibang tibain?
Wala na. Kuha ng tag-ulan.
Ayan po, bali hinugasan ko na po itong saging. At ito po ay titila din. Titila din po namin ni Bossing. Pagkatapos po ay amin ang isasaklang. Nahinog na po itong aming bagkatin. Yung mga saging ay amin na rin pong hinihiwa ni Bossing at nang maluto na. Tapos ako naman po dito ay nagmarinate po ng manok. At tayo po ay magpa-fried. Hindi pa po yata sila nag-aalmusal ay dadalhin natin mamaya doon at nang para pagkain po nila ay may dagdag ulam. Bali ito po yung na-marinate ko na.
Ikaw, baka na may matambak ha. Wala na.
Tapos pinapagulong ko lang po sa cornstarch. Wala na pa man din cornstarch. <laughs> Pinakabili. Pinakasaklang na po yung ating mga niluluto. Ito po yung ating saging na bagkatin. Tapos ito naman po yung ating fried chicken.
Yan po, si Bossing ay naghihilis pa ng saging.
Saging. Habang naghihilis po tayo ng saging, ay nakasaklang na dito yung iba pa saging.
So, para uminit.
Yan guys, at luto na po ang ating binagkat na saging. Yan guys, nagsandok na po si Bossing. Wow!
Ayan po, mabilis ang luto. Binagkat na saging, tsaka po may fried chicken. Dadalahin na po namin doon ni Bossing.
Walang sauce.
Abot kaya ito. Almusal.
Oh, merinda!
Luto na po ang saging ni Bossing. <laughs>
Thank you, Ate Nel.
Tayo po dito.
Apo.
Oh, ano, ay, ano kasi yun?
Ay.
Ano kasi yun?
Binagkat po.
Binagkat. Ay, ano to?
Saging. Oh, banat. Metro Manila banat.
Ate natin, thank you, Bossing.
Aba, hindi pa nag-ooperate. Ay,
Nels, maraming salamat.
Welcome po.
Oh, binagkat.
Yun.
Grabe ko naman, Nels. Oh, busy-busy ka naman.
Parang Jollibee.
Ay, shout out nga po pala kay Tita Maria Victoria. Yan.
Oh, banat.
Viewers daw. Tita Maria Victoria Vivar Adona. Yan, shout out.
Yan, shout out po.
Habit fan niyo daw po siya.
Ah, thank you po.
Oh.
Nag-message sa akin na malaman nandito.
Oo, nakita. Oo, nakita.
Apo.
Ano? Abet na mo. Masarap yun. Alam mo, ginawa ko yan.
Ah.
Oh, ano tayo?
Pero yan po'y hinog na. Yung binabagkat namin ay hilaw.
Oo. Bakit ganun? Ganun naman ang ginawa ko.
Opo, masarap po yung hilaw.
Dahil siguro sa saging ano.
Ah.
Napakasarap.
Hindi na, kailangan medyo matigas na konti yung saging natin.
Busy-busy po dito si tatay.
Ay, ha.
Nagluluto po ng sinantol.
Sarap.
Huwag ninyo kakalimutan ang panta, ha?
Dito lang kami naka...
Opo.
Pagka nyo kalimutan, ay
Ano tayo? Busy-busy kami. Sabi ko, hindi pwedeng di tayo pumunta doon.
basta pag may time.
Diba? Sarap na. Thank you, ha.
Ha?
Ngayon lang kami makakain ng ganito.
Butter.
Is that she picks up two of these bundles at once and, with great difficulty, carries them back to her village.
Ano, masarap nga?
Next, the girl strips the bark off all the wood and ties it to one side. She sits down in one place and begins to pull very thin strips from inside the bark.
Pumalasahan.
Much, much, much later.
Bossing, samahan mo nga ako. Dadalhin natin itong dinagto.
Saan?
Oh. Pabaon natin iyan. Paalis na yata sila mamayahan eh.
Parang ako nahihiya. <laughs>
Ano bossing?
Kain na!
Ano yan?
Dadalhin.
Ay, ano na yan?
Dinagtog.
Ako?
Kamote kahoy.
Ay, bakit naman pala nag-ano to?
Ang dami na.
Nakakahiya na. Punta kayo ng Pampanga, ha, kay Kabeli.
Doon tayo magkikita-kita sa Pampanga.
Oo.
Sa
No.
Sige po, ah.
farm natin.
Bubuksan muna po at ano ah, mainit pa.
Mainit. Malayo-layo rin ang biyahe nila.
Baka mapanis.
Kahit naman ate dito lang, banda rito lang.
Mm.
Hindi lahat.
Para makasingaw lang ano.
Basta lang mahalaga ay may masingaw-singaw.
Kakapin mo na kaunti yan.
Baka gusto nilang
Tikman.
Ano pa?
tikman.
Ayan ate, tingnan mo.
O, tikman na po ninyo pati.
Tingnan mo ate, ganyan.
Ay, oo nga, ano. Parang kasava, ano.
Oh, di, kinilupak sa
Oo.
Oo nga.
iba. Pero dito sa amin, dinagto.
Pero di ba gano'n?
Opo.
Oo, gano'n ni Maloy.
Yung kasaba, ay dinagdag
Oo, ay, ni ano.
Ni Kuya Mako, yung dinadagto po.
Ako'y, oo. Di ba?
Ano ate?
Ay, wag natin sirain.
Pag ano, palitan na lang ng dahon ng saging.
Kasi ang ganda-ganda ng ano.
Yung pantakip. Hani?
Ayun, mainit pa nga.
Ano yun, ate, gawa sa saging.
Saging din.
Kamote naman.
Kamote.
Saging ano.
Kamuti o saging?
Kamote po.
Kamuti. Kain na kayo.
Bahala niya.
Sige po, kami tapos na.
<laughs> Mananaba tayo din.
<laughs>
<laughs> Salamat, Ate Nel.
Welcome po.
Yan, shoutout kay Milot.
Salamat.
Nasa Zambales pala si Milot.
Opo.
Hi, Melot.
Ngayong magkakatapusan pa po ang balik.
We miss you, Melot.
<laughs> Ate, o, baon po ninyo sa daan.
Ay, Diyos ko, salamat. Ay, Diyos ko po.
<laughs> Mamaya na lang takpan na. Mainit pa.
Maiinit pa.
Mainit. Thank you, Nels. Diyos ko.
Kasi akin ito yan.
Makita ni ano dito, ni Ate Gemma. Ate Gemma, oh, tignan mo.
Maraming...
Hindi ka napunta dito.
Much, much, much later.
Ayan po, picture taking muna.
Salamat po sa mainit na pagtanggap.
<laughs> Salamat po.
Umulan na.
Naulan po. Oh, lakas.
Thank you, thank you. Bossing, maraming salamat.
<laughs> Salamat po.
Kaya ngayon kami pauwi.
Hoy! Ibig sabihin yung init gawa lang nila. Yung init mo igawa lang ninyo. Aalis na kayo kaya umulan na ulit.
Bye-bye po, ate.
Thank you, thank you, Bossing.
Ingat po kayo.
Nice meeting you po.
Salamat po. Thank you sa mainit na mag-ano.
Kuya, ingat ha.
Opo.
Saan mo yung dadaan? Marilaki oh.
Malaki.
Ha, Marilaki.
Ay, ano, dito lang.
Sa pami.
Ate Nels, thank you.
Sige po. Sige po.
Ingat, kuya.
Ingat po kayo.
Thank you, Mare.
Ay, lakas ng ulan. Ma'am Grace, halika rito ah.
Bye.
Bye, Angel.
Sige na, sa akin na.
Ma'am, naghatid ate dun sa driver. Na ayaw na kayo.
Oh, yung bag mo, basa na. Ma'am Grace.
Ma'am Grace.
Aba, yung magbunga yung aking mga.
Ingat po kayo. Nini. Oh, pinapabigay ni Ate Hilda.
Thank you po. Pabango po.
May gagamitin ka ng pabango.
Thank you po.
Tinanggal na po ni Kimi yung pinakang plastic.
Bango.
Bango. Siyempre pabango. <laughs> Ako nga. Ah. Dito asa.
Oh.
Siya nga honey. Grabe bango. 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 Honey.
Thank you po.
Bago nga pala umalis si na Ate Hilda kanina, ay ako inabutan ng 1K at yun daw ay pangbili ng cake ng tatay. At 2K. Bibigay ko na lang sa iyo at alam kong may ambagan kayo sa school.
Wow. Thank you po. Tamang-tama nga po at may mga bayarin kami sa school.
Saka pambaon mo na rin yung masusobra.
Thank you po.
Thank you po, Ate Hilda, Kuya Roy, at kay Angel. Thank you so much po. God bless po.
Thank you po.